Hello everyone! So ngayon, galing tayo sa Asian store. I-share ko sa inyo magkano ang presyo dito pag Asian. Mahal talaga, guys, lalo dito sa Atlantic. Sa Ontario, not so bad. Kasi bulky yung mga delivery nila dito. Tapos yung dito sa Atlantic, ang transportation nila galing sa Ontario papunta dito. So may nabili akong onion leeks. Itatanim ko din to. Bawi ako ng gasto pag summer. So ibababad ko to tapos tanim ito. Mga 7, 60 to 70 piso. May talong. Ito naman ay, magkano ba yung talong dito? 3.90 per pound. So per pound nito ay, bali, 200 per pound, 250. So ang nabayaran ko nito ay mga around $400. May ano tayo, eggplant, ito din. 450 piso. Tapos meron tayong, so igigisa ko yan. Tapos meron tayong, isa lang sa ngayon kasi namimiss ko, isa pa. Gusto ko makain agad kasi fresh. Sa susunod naman. Nung una nag-pick up ako ng tatlo, kailangan matapos mo 2 days kasi hindi na siya fresh. Ano tong uso sa atin? Dragon. So, minsan nagsisell to ng 399 ang isa. So, umabot siya ng, yeah, 200 to 300 piso isa. Kainin ko yan agad. Tapos may kamuti. So, ang nabayaran ko nitong sweet potato tops ay, sandali lang ha. Magkano ba to? So, itatanim ko to. May natubo din kaso, depende kung mature siya or hindi. Kasi hindi siya tumutubo. Ito ay sweet potato. Sweet potato leaves ay 7.91. So, mga 350, 300 to 400 roughly piso ang isang. So, magkano dyan? Sa amin, tinatanim to eh. Bawi lang ako pag green leafy pag summer. Pag winter, bumili ako ng once or three times a week, at least may green leafy. May spinach naman kaso, yung nasanayan nga natin, hahanapin naman sa bunganga. Okay, dahon kamunggay. Dahon ng kamunggay. Kamunggay sa amin eh. Mayroong fresh doon. Kakabili ko lang nung una. Nagsabaw ako. Kaso, tagal magganon gang, guys. Ito kasi hindi ako magsabaw ngayon. Hindi na din fresh pag yun ang bibilhin. So, ito na lang frozen. Frozen. 2.99 lang ang isa nito. So, pag nagsabaw, lagay mo lang to. Okay naman kasi binablanch. So, ito na lang. Lagay natin sa freezer. 2.99. So, $3 ang isa. Siyempre, plus tax. $4. You can see 150 to 200 ang isa. Oh, at least may healthy na, di ba? Lagay natin sa freezer. So, may siopao tayo, Filipino asado. Ooh, 10.99. 400 to 500 piso ang anim.
Okay naman magawa ka. Kaso ito, pang emergency na, pag nag-crave or gusto ko lang, kasi mas masarap kasi. Mas gusto ko ang Filipino, hindi ko na komportable sa ano, eh, Chinese food kasi baka pusa yun. <laughs> So, may na-figure out ako ngayon. Oh, may kamote pa. Kamote, ang pinipili ko dito, natuto din ako sa kaibigan ko. Dampot lang ako ng dampot yung pareho sa atin eh, na kamote. Maano siya, malabsa, lata, kahit i-steam mo ito. Japanese potato, tomato, potato. Matigas siya yung labo ba, labo. Ayan, saya-saya ko. Either pirito or ano ko, partner ko sa barbecue to. Ilaga, kasi namimiss ko. Ang bayad ko nito ay 8.64 pounds. Not too bad. Oh, 2.89 per pound, dollar. So, ang nabayaran ko is, sa piso is 900, 750 to 850 piso. Ayan. You can see 800 piso. Tapos, ang paborito ng anak ko, ito lang talaga. Low maintenance, ng anak ulit tao, binata ko. Nak!
Eh.
Yay! <laughs> Salted. Ito ang brand na gusto niya, Barrio Fiesta. Umabot na ng 450 piso isa. Tagal din ito maubos niya kaso sweet siya, no? Barrio Fiesta. I wonder it's yummy nak because it's sweet. And I have mine. This is also, I think $8 something. I love the fish one because I get used to it. I love this one also. But when I'm craving, Mexican, when I'm craving lemon, kung mahal yung lemon, lime lang dito or yung lemon na yellow, okay na maasim eh. Sili at saka suka, ayan. Chinese naman to, salted shrimp. Fresh siya. Gustong gusto ko to. Kaso ang delikado, marami kang makain na kanin. So, pag nag-crave ako ng sweet potato, na sausawan lang, ayan, gawa ko ng sausawan kamatis. Ngayon, hindi ako bumili ng kamatis kasi meron pa akong kamatis. Ah, sa freezer na nak, but I'm gonna make half na nak, the bacon kasi on sale. Make it half on the put plastic like this na, put on the freezer. Make it one half. Yeah, sorry. Tapos, ngayon, eh ito. So, mag-ano ako, bisita yung close friend ko dito. Anuhan ko siya ng puto. Ayan, kasaba. 2.99 ang isa, not too bad. So, $3, 250 ang isa piso. Ito ang binibili namin kasi pigaan mo lang konti, ready na. Kaysa meron naman kamuting kahoy, bumibili ako niyan pag ilalaga. Pero pag magkudkod ay magkayod ay nako, lang time niyan, kakapagod. Nakatry ko one time, masarap man pero pahirapan. Nasunog tuloy yung blender ko. Ah, food processor. Tapos, ayan, bumili tayo ng 299. So, ang isa nito, 454 gram. Ang isa nito is 200 to 300 piso ang isa. So, not too bad. Lagay natin ng, so bumili ako ng anim. Lagay natin sa freezer para hindi ko na pupuntahan yun lang sadya. Separate kasi dito ang local store, nandun sa kabilang plaza. 5 minutes away from lang naman dito, pero separate sa normal naming ginogroceryhan na local store, mas mura. Ito naman, Magkano ba to dito? Ito na lang langka pag nagturon, emergency, di ba? Pag nag-crave, to ano lang to? Magkano to? 69? Ah, 499. So, ano, 4, 499, $5. So, magkano? 400, 200 piso isa. So, may dalawa tayong pang turon. Lagay natin yan sa storage. Tapos, ito, ayan, may dumplings dito. Ang dumplings not too bad. Oh, jackfruit dalawa. Ah, okay. Ito naman, ay, nabili ko. Magkano ba tan? Whole sapin. Ayan ang 29, ah, 269 lang. Oo, so mura lang. Pang pag namimiss ko ng siomai kasi mas masarap paggawa or yung Chinese kasi takot ako baka pusa ngayon or ano, daga. <laughs> So ngayon, may nabili akong bone marrow. Ngayon natuto na ako for healthy mix soup. Bone marrow lang siya tapos bumibili ako ng fresh beef. Beef bone marrow, yung buto na may laman talaga sa loob. Ayan. So ito $8 you can see plus na $9.42. Around 400, 400 piso isang ganito. Isang lutuan na sa isang pamilya, 'di ba? Very healthy. So masarap ang broth nito. Nakabili ako ng ang natira doon tatlo na lang. So kinano ko na kasi pang sabaw. Kahit once a week. Oh, may apat pa lang nadampot ko, apat na pang sabaw. Sabaw kami niyan bukas or next day. Sabaw tayo ng once or three times a week at least, di ba? Ngayon, may saba. Ang dito, may saba naman. Sa Ontario, marami. Matamis yung ibang ano na kasi mas marami silang option doon kaysa dito sa Atlantic. Boys, so may Philippines saba, yung frozen, tinatry ko. Meron din silang yung green and blue wrap.
No camera, camera.
Yellow pala. And green wrap or bag.
Okay. You can't go swimming if you keep that up.
Ano? Ano, tawag nito, masarap din pero mas mahal ito. 400 piso. 400 to 450 peso. Ang expired nito is 2016. I-steam mo lang or lagay mo sa microwave. Masarap na. Matigas siya, masarap to malabo. Ano to? 1 kilo, 1 kilo 400. Ewan ko magkano ng saging dyan. Para na din siyang fresh. Kasi yung mga food guys, fruits or veggies na dinediretso sa frozen, nakikip naman yung ano nila eh, nutrients or yung pagka-healthy. Sa nutrients ng pagkain, nakikip siya kaysa na-expose sa matagal ng ano. So, may nabili ako na shrimps. Oy, shrimps na may ulo ang tag, ano doon sa tag 15 lang, 500. So nakakuha ko ng mga apat ata pang frozen freezer.
Frozen din siya. Kasi, excuse me. So, this one is 15 per bag. So, magkano? Sa 800, 700 to 800 piso isang bag. So, isang kilo na to. Yun lang po. So, para po, may itlog. Okay, ang itlog dito sa lokal lang, $11, 400 to 450 lang ang 30 pieces. Ewan ko magkano na sa Pinas ang itlog. Ito lang bili-bili namin kasi mas whole family, one week namin or more so, or less than kasi nag-i kami everyday for protein sa mga bata din. Minsan kasi hindi ako nagmi-meat a day, every day. So yun lang po and have a good one. Bye!